Hello guys! Once again, this is PJ Catapang, ang inyong Batanggenyo vlogger. And for now, we are along Viale Monza and we are eating lunch sa pinaka-favorite naming Filipino restaurant, which is called Kuku. Bakit kami sa Kuku favorite? Kasi yun ang first, pinakamura. Second, pinakamasarap. Third, ano pa ba? Maraming maraming masasarap na Filipino dishes doon. So, today we are with my cousin Kakay. Kakay, say hi to the vlog.
Hi. Hi to the vlog.
Actually guys, nung isang araw pa kami, hindi pala, 1 week na kami magkakasama. Kaso hindi kami masyadong nakakapag-vlog. Pero yung mga nakuha kong mga clips, ipapakita ko na lang dito. Let's start with nung dumating siya last week. Tara, panoorin niyo. So dahil sa wala tayong kotse, kaya tayo ay naka-metro. Ito yung pinakabagong metro dito sa Milan. It's called M4, tama? M4 kasi blue line siya. Tapos wala tong driver. Tapos kita mo yung likod, kita mo yung harap. Kaya excited din kaming sumakay. Hindi naman kami palaging sumasakay dito. Dahil hindi naman kami palagi nagbe-metro dahil yung mga trabaho, yung mga pinupuntahan namin around the corner lamang, or magkokotse kami. Eh ngayon, syempre, wala tayong kotse. And for today's video, susundin natin yung pinsan ko from London. Kaya kami pupunta ng airport. Ang nakakatuwa, malapit na sa amin yung stop nitong blue line na to. Kaya from airport, papunta sa bahay, parang wala pang 30 minutes. Siguro nasa 20 minutes pa lang makakauwi ka na ng bahay namin, no?
Hindi mo siya mastorbo sa paglalaro sa ano, sa cellphone. Award. So, chinek ko naman yung flight nung pinsan ko at sabi doon, 6:30 pa daw yung ano niya, arrival. Pero usually kasi dahil galing siya dito sa ano, sa Europe lang, kaya medyo mabilis yan sa immigration. Wala na atang immigration pag ganun, di ba?
Meron naman.
Meron din. Pero mabilis na mabilis lang. Unlike pag galing ka ng Pilipinas, talagang matagal.
Ah, pero UK wala.
Ano ba talaga? Meron? <laughs>
Ang UK wala.
Oo, parang pag namamasyal tayo sa iba't ibang lugar, di ba wala? Yun nga. Kaya mabilis, sobrang bilis ng ano yun. Immigration. Ayan, andito na tayo. Tara na. Tayo ka na. Tapos kasama namin yung sister ko sa pagsundo. So, andito na tayo sa ano? Andito na tayo sa airport. From the metro, papuntang airport. Medyo malayo rin palang lakarin. <laughs> Galing sa baba, syempre tataas ka ng tataas. At ayun, ito na yung airport siguro. Andito na tayo. Finally! Tawa ng tawa si Mark kasi sabi daw nung ano, nung nag-a-announce sa subway, the train terminates here. Pero pwede din naman natin sabihin yung terminates here. Mamaya malalaman natin kay Kakay kung pwede sabihin yun. If the train can terminate here. Kasi or stops here dapat, no?
Pangit naman Oo. O kaya last stop.
Tingnan natin. Okay. Ito na natin kay Kakay kasi si Kakay English yun eh. Briton yun eh, kaya ano. Oh, wow. So, talagang diretso nga. Para siyang Vienna. Naalala mo yung Vienna? Para siyang Vienna, Austria. Kung nakita niyo yung ano namin, check nyo kung wala naman kayong ginagawa. Check nyo yung vlog namin from Vienna. It's more or less like this. Parang papunta dun sa metro. Ito lang, malapit lang. Andito na kami, oh. Ito na yung ano. Ito na yung airport. Hindi ko alam kung pwede ditong mag-ano or hindi. Kaya stop muna natin. Nakita natin si Joa. Puntahan natin. Ito na si Jam. Ta-ta-ta-tan!
Lulog niyo, lulog.
Hindi pwede? Artista kaya, private?
Kayo. Kaya kuya.
Hello?
Ciao!
Hello? Halo, halo? Dito ba?
Kape muna kayo.
Di.
Want some coffee?
Doon ang arrivals. Eh, nagkape muna kami para nakaupo.
Aga pa eh.
Siya na pang mag.
Maaga pa naman nga.
Ayusin mo na.
Empoy.
Hi guys, it's me. Andito po tayo ngayon sa Linate Airport dito sa Milano upang masaksihan natin ang pagsundo ng aking kapatid at ng aming pamilya sa aming pinsan na parating galing London, si Frances Maika, Frances, tama pala. Frances Maika Kakay Arago.
Sige kay nga.
<laughs> Palakpakan.
Bobo.
Yeah.
At,
Uy, bakit ang ilong mo din ay parang paga?
pangag pa ba?
Pero alam mo yung tipong yung nilalagay ng mask na meron din sa ilong. Gayon itsura.
Lumaki kasi namamayat ako ng kaunti, ng very, very light.
Kaya nalaki ang ilong.
Nalaki ulit ang ilong, nalaki ulit ang mata.
Edit mo na lang to.
Kailangan, alam mo kaya sabi ko nga kay Mark, bawal akong pumayat pa ng bongga eh. Kasi luluwa yung mata. Sabi niya, okay naman dahil may salamin naman. Kailangan lagyan ng salamin.
Kanina nga tinignan ko ang sarili ko. Sabi ko sa sarili ko, sabi ko, Jowa, tingnan mo.
Mm.
Baliktad naman kayo.
Kasi tumataba ako, nawawala na, hindi ko na makita yung tunay kong itsura.
Si Jawang na na ba?
<laughs> Puro taba na.
<laughs> Hindi, totoo nga yan. Tapos makikita mo ulit siya pag pumayat. Tama ako, natutuwa rin ako dahil nakikita ko ulit yung ano, itsura natin.
Pumayat.
May pangapanga tayo ng very, very light, ganyan. Kasi naka-interpretant kami, intermittent fasting. Si Jowa kailangan mag-interpretant.
Interpretan.
Wala sa bokabularyo ng buhay ko yun. <laughs> Chubby na tayo forever.
Mag-vlog ka nga, sabi mo, hello guys, welcome to my life.
Ayoko.
Wala kang S. <laughs>
Dali.
Ikaw na si Joanna lang.
Hi. Alam mo?
Ay, ganun sa'yo. Tingnan mo kung gaano kalaki kung wala kang leeg.
Ayoko.
Oh. <laughs> Yung kaya mahirap sa vlog.
Ang hirap.
Minsan wala kang leeg. Ah, Tezana.
Yan oh, naka-order-order na siya. Hi! Hi!
Bakit tinanong mo ako? Hindi mo ako tinanong, ha?
Tinanong, bastos tinanong dito.
Tinanong ka namin, oh. Dumaretso ka kasi.
Hindi mo ako tinanong.
Oh.
Yun lang yun.
Diyan.
<laughs> Nag-i-strong ka na.
Tinanong ko ha.
Anong tinanong mo sa akin?
Sabi ko, kuya, kape?
Wala kang tinanong sa akin.
Ay.
Hindi ako kape. Tao ako.
<laughs> Sino ka dyan?
Kaya wag mo ako ginaganyan.
Oh, hindi ka nilalamig niyan?
Hindi.
Hindi ako linalamig. Tao ako. <laughs>
Ano naman yung kanyang jacket eh.
No. So, ayaw.
Ay siya mamaya na ulit. Dali.
Mamaya pagdating din eh.
Ay, ano to? Cameraman ka? Cameraman ka? Kung lagi ka nasama sa akin, para may cameraman ako.
Cameraman.
Wala akong cameraman eh.
O sige.
Ang hirap kaya nang walang cameraman.
O sige.
Sing a song.
Oh, wow. <laughs>
Sing a song. <laughs>
Anong in-order mo, Tesana?
Green tea.
Ah, green.
Green tea tayo, kunwari.
Dahil ang ating team ngayon ay England. <laughs>
Yes. Ano, dito tayo sa English breakfast, di ba?
<laughs> Team
Oh yeah.
English merienda ba ito? Ah, may tea time, di ba?
Yeah.
Oh, tea
Reyna,
Tea time.
time.
Reyna, tea time.
Tea time. It's 6 o'clock, so it's tea time.
Nakakaiyamot.
Kaysa sabihin mong tea, tea.
Mabibisit ako sa pagbumuka na rin.
<laughs>
Toot! <laughs>
<laughs> Tataguan mo. <laughs> Sabi mo, kakay tataguan kita. Taguan pala ito. <laughs> Gusto ko yung susundo ka, tapos tatago ka.
Sasabihin mo, hindi, hindi ka na makakasundo, una ka na.
Tayo ba susundo o tatago tayo? Nasaan? Andiyan na siya, ang bilis. Tatago pa sana kami. Tatago pa sana kami.
I didn't film on my camera.
Hello.
Tago na kami, pahulahin ka na namin sa bahay.
Isa pa. <laughs> Hello. Yung pa rin sila eh. Hello.